Every morning on every news flash, I hear the sorrow of the world. It seems like everybody's lost and scared, trying to make sense of it all. And as I travel to
Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin,
Tanong sa akin, takot ako eh. Paisa lang ng ganun. Pagdating ko, kalura ko, sabi ko, okay, nakaligtas ako.
nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Natatakot ako eh.
Amma ba'd. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfura. Allahumma waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda ya rabbal alamin. Uh, unang-una, unang-una sa lahat, ako ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ating hinihingi ang pagpapalat kapayapaan na naway, naway matamo ni Muhammad, uh, sampu ng kanyang mga pamilya, ang kanyang mga kasamahan at sa lahat ng mga uh, naniniwala na sumunod sa kanyang katuruan hanggang sa huling panahon. So alhamdulillah, unang-una ay uh, pinaparating ko sa inyo ang aking pagbabati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At ang pagbabati ng uh, Eid Mubarak, Eid Sa'id. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal wa kullu amin wa antum bi khair. Naway uh, tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng ating mga uh, pinagsusumikapan, gawa, ang ating mga amal, ibadah.
Yan.
At uh, alhamdulillah, napakaganda po nitong pagkakataon na ito pagkat uh, uh, nagkataon na nakasama kami dito. Ako nakasama ako dito, hindi ko akalain ito dahil galing kami nga sa ano sa <clears throat> Batangas at dito na kami nag-overnight sa ano sa uh, saan ba yan? Kab ay, hindi, uh, Calamba.
Ay, sa Calamba.
No, sa Calamba, alhamdulillah.
Calamba.
So ito, uh, Eid, Eid na Eid, masya Allah, at ngayon ay uh, akika pa ni Brother Adam Gutierrez. Congratulations sa kanya at sa kanyang mga magulang, masya Allah ta'ala. Ito ay malaking biyaya ng Allah na uh, dapat natin pasalamatan sa kanya. Bagaman anumang gagawin natin ay hindi natin mapapasalamatan ang mga biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Uh, <clears throat> uh, gusto ko lang lina, uh, bigyan ng konting uh, ano um, uh, sharh o pagpapaliwanag ang patungkol sa akika. So itong akika ay sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang pamamaraan ito, kanyang ginawa sa kanyang uh, mga apo, kay Hasan at saka kay Hussein.
At itong akika, ang ibig sabihin po nito ay uh, yung kambing na kinakatay. Yun po ang ibig sabihin ng akika. Ibig sabihin kung bata ay kung ang bata ay lalaki, uh, kakatayin natin ang dalawang kambing bilang pasasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mag-aalay ang magulang ng dalawang kambing para pasalamat niya sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala sa biyaya na ito na ipinagkaloob sa kanya, na ito ay karapatan ng bata. Kung ang, kung ang bata naman ay lalaki, ay isang kambing ang dapat na ialay ng magulang para sa Allah subhanahu wa ta'ala na kakatayin bilang pasasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa biyayang ito. Ibig sabihin ang uh, biyaya ng pagkakaroon ng uh, uh, panibagong tao na ito para sa dalawang magulang. So itong uh, akika, gaya ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin murtanah murtahanun bi aqiqatih, lahat ng sanggol ay nakasabit siya sa kanyang uh, akika. Ibig sabihin ng murtahan ay nakasanla, rahina. So kailan lang ito matutubos ng magulang? Matutubos ng magulang ang kanyang anak na isinanla niya kung isagawa niya ang akika. Ibig sabihin kung ang bata ay hindi naakikahan ng magulang, nananatiling uh, isinanla niya ito, nakasanla at hindi niya tinubos. Ito ay karapatan ng anak sa kanyang magulang. At ito rin, katulad ng sinabi ni Sheikhul Islam Ibn Al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ay isang malaking dahilan upang ang bata ay lalaki siya na masunurin, lalaki siyang uh, hindi matigas ang ulo. Ibig sabihin, higit lalo sa kanyang dalawang magulang, magalang sa dalawang magulang. Ito ay kabilang sa mga hikma, mga layunin ng akika, at ito ay karapatan ng anak sa kanyang magulang, tulad ng nabanggit natin sa hadith. So may mga sunna na gagawin dito, <clears throat> uh, kagaya ng tatanggalin yung buhok niya. Ha? Tatanggalin yung buhok, pinagutos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noong akikahan ang uh, o isagawa ang akika sa kanyang dalawang apo, si Hussein at saka si Hassan. Inutusan niya si Fatima, sabi niya, Ya Fatima, ahliki ra'sahu, uh, kalbuhin mo o tanggalin mo yung buhok niya, at yan ay timbangin mo yung bigat ng buhok niya. Kung ano yung bigat ng uh, buhok niya ay uh, ibig magbigay ka ng kawanggawa sa pamamagitan ng pilak na kasing uh, bigat ng timbang ng buhok niya. So ito po ay mga kabilang sa mga ritual na gawain sa pag-aakika. Subalit hindi yun ang tinutukoy na akika, yung ginuguntingan ng bata o uh, kinakalbo. Sa atin ngayon, usually ang ginagawa natin, ginuguntingan na lang, ginugupitan.
Ta- isang gunting o dalawang uh, gunting, tatlong gupit. Dahil maselan ang ulo ng bata at hindi natin nagagawa yung ginagawa ng mga sahaba o ginagawa ni o ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo sa kanyang apo na kinalbo yung bata. So sapat na yun kasi ito naman ay kumbaga yung sunnah itong uh, gugupitan. Kahit wala yung gunting, kahit hindi natin guguntingan yung bata na isinasagawa ng magulang sa kanya ang akika ay naroon na yung akika. Kasi ang ibig sabihin po ng akika yung kambing na kinatay natin. Kinatay ng magulang. Dalawa na kambing para sa isang lalaking bata at kung babae ang bata ay katulad ng sinabi natin, isang kambing. So ito po ang uh, ilan sa mga sunnah sa pag-aakika, at ang sunnah rito ay kung kayang gawin sa unang pitong araw ng bata, mas mainam. Kung hindi kaya sa ikalawang pitong araw niya, ibig sabihin ika, uh, labing apat na araw ng bata, kung hindi pa kaya doon sa ikatlong linggo niya, ika dalawamput isang araw na edad ng bata. So kung hindi pa kaya doon, kahit kailan na, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, at ayon sa mga ulama. At sunna rin dito na bibigyan siya ng pangalan. Pag inakikahan ng bata, sunna rin na i, kumbaga i-anunsyo ang kanyang pangalan, bibigyan siya ng pangalan, magandang pangalan, at alhamdulillah, kung uh, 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 ano ang bata ngayon, nag, ano, inaakikahan natin ngayon ay si Adam, masya Allah, ang ganda ng pangalan, si Adam Gutierrez. At uh, <clears throat> yun po, ang ilan sa mga mga alituntunin na mayroong kaugnayan sa pag-aakika. So, ang kabuuan, uh, ibalik natin sa ibig sabihin ng akika. Itong akika ay yung kambing na dapat katayin para sa bata. At ang sunna sa kambing na ito ay hatiin ng tatlo. Yung isang bahagi ay gagawing hadiah, sabihin regalo sa mga, mga mayayaman, mahirap o kapitbahay. Yung isang bahagi nito ay gagawing sadaka, ibigay na kawang gawa sa mga kapatid natin mga Muslim na pulubi, may hirap. Yun po ang kaibahan ng hadiah at saka sadaka, kawang gawa at saka regalo. Ang regalo ay yung kahit mayaman, bibigyan mo siya. At pangatlo ay kukunin mo yung pangatlong bahagi para sa sarili mo, magulang, lulutuin, kakainin. Ngayon, ang nakagawian natin, nakasanayan ay niluluto na lahat yung uh, buong kambing na kinatay para sa bata. So, wala namang masama doon dahil ang lahat naman ay kumbaga naiimbitahan para doon.
So yun ang uh, mahalagang mensahe na ano natin dito, na ipaparating natin dito, ay itong akika, kung ano ibig sabihin nito, kung gaano ito kahalaga sa Islam, kung saan ito ay karapatan ng anak sa kanyang magulang, hanggat hindi niya ito maisagawa para sa kanya, magulang, ay nananatiling nakasabit sa uh, sanlaan ang kanyang anak.
Diyan pa.
So, tubusin natin ang ating mga anak sa pamamagitan ng pag-aakika.
Tara, turo na. Dito na.
Ito ay dakilang uh, biyaya na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, kung mayroong uh, gunting, gagawin natin yung gunting. Ang mga matatanda sa atin ay uh, nilalagay nila sa
Chef, matanda raw.
tubig, ha? Nilalagay nila sa tubig o baso na mayroong tubig yung buhok.
Kala ko tinatawa.
Baso na may tubig.
Uh, baso na may tubig para, ewan ko lang kung ano yung hikma ng mga matatanda natin, mga ninuno natin, kung bakit nilalagay sa baso na may tubig. Siguro para hindi liparin yung ano, hindi lumipad yung buhok. At uh, ganun din na kabilang pala rito sa ano, mga sunna nito, pinapatikim siya ng matamis. Ha? Kung mayroong honey, ay uh, patitikimin natin ng honey o di kaya tamar, yung tamar, pagkain ng mga propeta.
Dami ah.
At yun ay upang laging matamis ang kanyang malalasap sa kanyang buhay dito sa mundo, higit lalo sa araw ng pagkabuhay na muli. Inshallah, sasagawa natin ng uh, uh, tahliq ra'sihi o ano na lang, uh, guguntingan lang natin. Ano bang gamit natin, bro? Asif, hindi ka, ninong ka.
Ay, wait.
Ikaw ang mag-ano.
Wala nang adan sa kay tama.
Tapos na, di ba?
Okay, ang adan at saka ikama ay doon mismo sa araw ng kapanganakan. Uh, araw mismo ng kapanganakan ay ipaparinig natin sa kanyang tainga ang uh, kalimatut tawhid, ang uh, adan, wala, kahit wala nang ikama, ang adan dito sa kanyang tainga. So, ilang araw na ba ito, bro?
Two months.
Two months, mashallah.
Three.
Ah, mashallah. Mabruk, mabruk. Mabruk, mabruk. Yalla, yan ang sir.
Yan, yan.
Khud ra'sak.
Basta ang uh, pag-ano lang. Pag ano
Sip.
Nasa loob ng
Pinsan mo? Pamangkin. Pinsan. Pinsan mo. Patay mo na electric fan.
Oh, picture.
Every morning on every news flash, I hear the sorrow of the world. It seems like everybody's lost and scared, trying to make sense of it all.